Magkaibigang Sampaguita at Gumamela ay naglakbay sa kagubatan. Nakita nila ang mga punong walang bulaklak at dahon. Ito napag-alaman ng magkaibigan na dahil sa pabago-bagong panahon, humina ang mga ugat at nalagas ang mga dahon nito. Kaya nakaisip ng solusyon si Sampaguita at hinanap ang diwata ng halaman sa paraiso upang matulungan ang mga puno.
Sam, magpaunahan tayong hanapin ang diwata.
Sige, pumapayag ako. Taliwas naman sa hangarin ni Gumamela na nais ay makipagpaligsahan.
Anong ginagawa mo sa aking paraiso?
Naparito po ako upang humingi ng tulong sa iyo na muling palaguin ang mga puno at bulaklak sa kagubatan. Dahil sa kabutihang loob na ipinakita ni Sampaguita ay ginantimpalaan siya nito at tinulungang ibalik ang sigla ng mga puno't halaman.